Hey, what's up guys? So good morning, good morning sa lahat. Sa mga subscribers natin. So medyo matagal din tayong hindi nakikita sa YouTube kasi nga ay yung paghahunting natin ay nawala na. So yung unit kasi natin ay binenta natin. So sige lang, may ano tayo, may darating tayo na bagong unit. Abangan muli yung mga adventure natin sa paghunting. So ngayon guys ay may kukunin tayong lambat kasi kagabi ay nilagay ko siya doon sa ano, doon sa may bandang bukana ng dagat at saka sapa. So kanina kinuha ko na. O, titingnan natin kung may mga iilan din na ano, pero okay na yan, at least may pangulam tayo kasi nandito tayo sa beach ni Sir Borlat, Sir Jolly Borlat. Yan na, nandito tayo. Nag ano tayo dito, nag tiles at saka pintura. So titingnan natin yung lambat, kinuha ko na. Dali. So ito yung kinuha natin kanina guys. Kagabi ko to nilagay doon. Ngayon ay nasa mga alas 6 na. So yan. Ito ay kukunin pa natin. Isa-isahin pa natin to. Medyo marami-rami din to guys. Yan o. Ito ay buhay pa. Ano? Siguro umaga na to sila umano sa lambat. Kasi kadalasan sa kanila ay mga buhay pa. Yan o. So magtatanggal tayo ngayon. Tatanggal tayo ng ito pa yung isa. Medyo makaipon-ipon din tayo nito guys. Pang-ulam. Pang-ulam hanggang hapon, tapos yan o. Medyo marami-rami din. Pang-ulam hanggang hapon, tapos mamayang hapon ay magkakabit na naman tayo ulit doon. Tapos paumagahan na naman natin. So yan guys, samahan niyo ako sa pagtatanggal. At yan o. Ito ay, yun na guys, oh. Tingnan nyo. Tumatalon-talon pa. Hindi sila makawala nito guys kasi ano to, naka triple net tayo. Kaya di ito basta-basta makakawala.
Ang lambat na to guys ay yan. Nging, nging, nging. Nging, nging, pang-ulam na to. Ayos. Danggit. Ito ay delikado guys. Pagka naano ka nito ay sigurado malalagnat ka talaga. Lalagnatin ka nito guys, kahit na ganito lang to kaliit. Yan, ito ay banak. Yan, banak. Banak. Ayos ba guys? Yan. Ayan. Lukon. Oh, kitams. Buhay na buhay. Fresh na fresh. Ayan. Lukon. So, marami-rami na. Ito pa. Isa. Hindi natin alam kung anong uri ng ano to, isda. Pero ito talaga ay fish. Fish talaga to. Ayos. Ayun guys, update ko lang kayo mamaya-maya kasi masyadong mahaba na yung video natin. So, ipakita ko sa inyo mamaya yung ano natin, kabuuan o yung huli natin. So yun guys, ito na yung sa isang lambat natin. So may isang lambat pa tayo na magtatanggal, pero yan ay medyo ano, konti lang yung ano niyan nahuli. So yung isa ay ito. Ito ay may pangulam na naman tayo. Yan, medyo kapag ka ako lang mag-isa ay di na to mauubos. Ayan, maghapon. Pero may ano pa ito, lukon.
May mga maliliit akong hindi kinuha, guys, kasi ano na yan, pampain na yan ng ano, alimango. Kasi ngayon ay wala tayong nakikitang alimango, walang nakukuhang alimango. Ito yata ay barakuda. Barakuda ba to? Hindi natin alam, hindi natin kabisado yung mga ano, mga isda. Pero ito ay talakitok. Ito ay talakitok. Ito ay banak. Banak to sa amin. Ewan ko lang sa iba. So magtatanggal pa tayo ng ano, yung isa. Tanggalin pa natin yan. So yan, update ko lang kayo mamaya maya pagkatapos natin. So yan, guys. Ayan, guys, so natapos na tayo magtanggal. Ayan. Ito ay ready na naman to para mamayang hapon. Ayan yung isa. Ito yung isa. So ready na naman to. Ito ay malinis na. Sayang itong isa, guys, ay namaho na. Yan, medyo malaki. Pero ano na to? Siguro kagabi pa to. Kaya i-ano na lang natin to sa ano, aso. May aso kasi tayo dito. You know, ito na yung ano, guys, nakuha natin. So pwede na to. Hindi na natin to maubos kung tayo lang. Ako lang kasi mag-isa dito. Kaya so yan. Pwede na yan. Ayos. So i-upload natin tong video na to, guys. At abangan nyo ako mamaya at magkakabit tayo. Kaya lang wala tayong mabibideo kasi mag-isa lang tayo. Pero sige lang, hahanapan natin ng paraan. Ipakikita ko sa inyo kung ano yung paraan na ginagamit natin kahit mag-isa lang tayo ay nakapag ano tayo ng lambat. So yan, guys, yan lang muna. At ito ay ulam na. Kahit maghapon ay hindi natin ito maubos. So yan lang muna. Update ko lang kayo mamaya maya, mga hapon. Mag-ano tayo ng lambat.